Eh, di yan ang gusto ko eh.
<laughs>
Mama, mamasyal tayo.
Oh, sige.
Bakit lagi gusto mo lumabas?
Iyan ang gusto ko, baby ko. Oo nga. Ayaw ko sa bahay. Gusto ko lagi namamasyal.
Lakwatsera ka ba nung kabataan mo?
Hindi naman. Kasi mahigpit ang amo ko, ma.
Eh, ba't gusto mo laging umaalis?
Si mami, si mama, mahigpit si tatay, lalo-lalo na.
Eh, ba't gusto mo laging aalis?
Hindi niya ang energy.
Hindi mo nakakalas ko tama, ngayon lang eh.
Ah. <laughs> Kaya pala eh.
Malaya.
Ang init-init, nakakatamad umalis.
Ako malaya. Sabi mo dati, hindi ka ba malaya?
Dati hindi ka ba malaya?
Hindi. Mahigpit si tatay, mama.
Kaya gusto mo ngayon lang nagagala.
Mahigpit, ma.
Kaya gusto mo ngayon ka nagagala.
Ngayon ako nakakakalas.
Ah.
Ngayon ako nagpapakawala-wala.
Walwal? Ngayon ka nagwawalwal?
Hindi.
Sige. Sa Sabado pa tayo aalis. Wala.
Kasi noon, hindi ako malaya.
Mm. Sige, lagi tayong aalis.
Aalis tayo, ma.
Oo.
Gusto ko laging nakaalis.
Ah, paano na yung
Gusto ko lagi nakaalis sa bahay.
O, sige.
Ayaw ko mag-istambay sa bahay.
O, sige. <laughs> Ano ba yan?
Gusto
Napakalakwatchera mo. Lakwatsera ka. Alis ng alis, hindi mapirmi sa bahay.
Gusto ko maglakwatsa. Ma, wala akong laya ng dalaga pa ako. Ang aking amo, mahigpit. Pag uuwi ko rin sa Bisaya, mahigpit din, tatay.